Bagong Pilipinas sa Serbisyo Fair, dinaluhan ng libo-libong mamamayan mula pa sa iba't ibang probinsya at syudad ng Hilagang Mindanao.
Matagumpay na isinagawa ng Bagong Pilipinas Service Fair sa Pimentel Convention Center, Cagayan de Oro City. Nakiisa si City Mayor Eric G. Cañosa kasama si Governor Peter M. Unabia, Congressman Christian S. Unabia at mga regional leaders sa Bagong Pilipinas Service Fair. Layon sa programa na mailapit sa mga tao ang mga benepisyo ng gobyerno at mga programa sa tulong pinansyal. Mahigit sampung libong benepisaryo ang nabigyan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng Presidential Assistance sa Farmers, Fisherfolks and Families sa Northern Mindanao. Bukod dito, opisyal na rin na ibinigay ni P B B M ang limampung milyong pisong halagang pundo para sa mga benepisaryo ng P A F sa lalawigan ng Misamis Oriental.
Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So sa ngayon, meron tayong uh, ilang pocket events within the day. But uh, ito more or less mga forty ka mga kongresista galing sa iba't ibang distrito. So andito sila para sa yung kick-off natin. Uh, yung pinakamarami sa araw na to, ten thousand. Aquilino Pimentel uh, Gymnasium uh-huh. sa mal- malapit sa Pualas, Buong Bukidnon, pero Cagayan de Oro pa rin. Uh, Cagayan de Oro sa ano sa spotlight sa buong Pilipinas. And uh, Cagayan de Oro its entirety, ang uh, mga mga tao dito ay uh, very thankful and grateful na nabigyan sila ng pansin ng national government, lalo na sa mga programang may kinalaman sa ayuda at iba pang mga serbisyo na kailangan talaga na pagtuunan o uh, bigyan ng pansin ng gobyerno.
Daghan kayong salamat sa ang akong nadawatan sa bugas sa D S W D makabu- makalungag. Salamat kayo sa uh, government, sa D S W D.
Ang programa ay patotoo ng kahalagahan ng pagtutulungan at pagkakaisa sa mga pinuno ng lungsod, lalawigan at bansa upang mapadali ang pagkamit ng karagdagang pag-unlad at sa buong Pilipinas.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.